We are live. Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta kayong lahat? Andito na naman ako at nagla-live muli. At hayaan niyo pong basahin ko ang ating verse ngayon sa ating yes. Sa Awit 84 verse 5. Ang sabi dito sa Tagalog ay 24 verse 5. Sabi dito, ang sa iyo umaasay masasabing mapalad din silang mga naghahangad sa sayon ay makakarating. Huh? Isa pa, ang isa sa iyo umaasay masasabing mapalad din silang mga naghahangad sa sayon ay makakarating. Sabi naman sa Tagalog ay sa English ay sa Psalm 84 verse 5, Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set in pilgrims. Okay. Okay, so <clears throat> ngayon nasa tutunghayan natin ang Automate Repetitive Tasks. Ang sabi dito, tulad ng pagtakbo sa ating takbuhin, kailangan nating tanggalin ang mga bagay na nagpapabagal sa atin. <laughs> Okay, so ayan, sabi dito, kaibigan, dati inuubos ko ang oras ko sa mga paulit-ulit na gawain hanggang sa mapagod ako at mawalan ng oras sa pamilya at pananampalataya. Pero nang natutunan ko ang simpleng automation, mas gumaan ang araw ko at mas nagkaroon ako ng oras para sa mas mahalaga, no?
Ayan yung ano, dati inuubos ko ang oras ko sa paulit-ulit na ginagawa ko hangga't sa napagod ako. So, alam niyo ba na eto yung totoo yun na dati na walang, yung parang lagi kang busy gano'n, samantalang pwede mo nang gawin na paisa-isa. Kaso, kailangan natin i-specify natin yung gagawin natin para hindi tayo magahol, hindi tayo laging nag-busy dahil nga dito kung may simpleng automation yung ating ginagawa ay mapapagkuwan natin yung repetitive task, yung di natin ang natin doon ay containing or characterized by repetition, especially when unnecessary or tiresome. Yung pagod na tayo, no? Unnecessary yung hindi natin ginagawa pa rin natin. So, napakahalaga pala na kuwan natin yung himay-himayin natin o kailangan natin yung divided and ano, yung kailangan ayusin mo para magaan yung kwan. Kasi yung special lang, yung mahalaga ang uunahin mo. Halimbawa ano, sa bahay, ang daming gawain, no? Tapos, upo ka na lang at titignan mo kung ano ang uunahin mo, di ba? Nangyayari yun sa akin. Kasi, lalo na may anak ka, lalo na pag maliliit pa sila, no? Tapos, yung ginagawa mo, halimbawa, paggising mo sa umaga, may humihingi ng gatas, may humihingi ng pagkain, at hindi ka pa nakaluto, ano uunahin mo doon? No? So, kailangan natin siguro habang natutulog yung mga bata, ay ihahanda mo na yung pagkain nila. At eto nga, pagka yung mga maliliit na anak ka pa, parang hindi mo man lang maisip na magdasal muna <laughs> bago gumawa, no? Pero ang natutunan ko dito habang tumatagal din, dahil malalaki na rin yung mga anak ko at na Siyempre ako na lang gano'n, nandito na lang ako mag-isa. So, gumagaan na yung trabaho ko kasi na-overcome ko na rin yung, as a mother 'no, na ginagawa mo yung tungkulin mo para sa kanila ay, ngayon medyo na gumaan na dahil malalaki na sila, pati sa mga apo ko malalaki na rin. So, parang hinahanap ko tuloy yung pupunta sila sa akin, dito sila matutulog, hindi kagaya nung maliit sila, kukunin ko sila ng Thursday ng gabi, tutulog sila sa akin, gano'n. Tapos kanya-kanyang suggest kung ano ang gusto nila. Iba din pala kung may mga anak ka at sa mga apo. Kasi nga, yung ginagawa mo sa mga anak mo ay full-time, no? Talagang full-time mother ka. Pero kung mga apo mo na lang, bihira na lang sila pumunta. So, kailangan ibigay mo naman yung full-time mo sa kanila kahit sandali lang, no? Kahit sandali lang na maibigay mo sa kanila. So, meron lang akong Thursday, Friday sa kanila. So, doon lang ako nagbibisi ngayon. Kaya, iyon ang sinasabi nila dito, gagawin natin yung containing or characterized by repetition, no? Repetition. Ang hirap. Especially when unnecessary, no? Or tiresome. Yeah. So, yan, napakahalaga pala itong automate, no, na task. Dahil naisasagawa mo ng maayos kung ito ay medyo magaan na yung hindi na gahol-gahol yung oras mo para sa mga gawain, no? So, nagkakaroon na tayo ng kaya ano, especially in a way that boring as a repetitive job task.
Hindi yung meaning ng repetitive. So, yung automated naman, ano, operated by largely automatic equipment as a full automated process. No? So, carried out by machine or computer without needing human control. A fully automated system must lightly houses are now fully automated. Ayan. So, kailangan natin talaga by processing. Yun yung sinasabi na pag ito ay ginawa mo na paunti-unti ay ano yung halimbawa, yung unahin mo yung dapat na gawin bago mo gawin yung iba. So, ang ganda ng natin, topic natin, no? Kasi mula nung nag-umpisa tayo, ito, top time management skill. So, make a plan, di ba? Yan yung number 1. Create the priority list. More than a to-do list. Tapos, start early. Nagawa na ba natin yon? Break down early tasks into small chunks. Practice decision making. Then, diligent task. Set SMART goal and set up deadline. Ayun na, natapos na natin yun, ha. There's how to get started, design a better time management routine. So, number 1 hanggang number 8 din ito. Knowing how you're spending your time, no? Yan, number 1. Number 2, stick to a daily schedule. Then, yesterday, our priority, no? And then the automate repetitive task. Then tomorrow, we have tackle the most different task first. So, meron pa tayong 1, 2, 3. Meron pa tayong apat ang tatalakayin natin. Okay? So, sana meron din tayong natutunan dito sa ating top management ng ating ginagawa. Lalo na sa ating mga nanay, single, talagang gagawin natin ito sa mga anak natin. So, yan.
Hindi ng Panginoon dahil yung sinabi niya, "Blessed are those whose strength is in you," no? Whose heart are set on pilgrimage. Yun, yung binigay sa atin na task ng Panginoon, no? Kaya ang pan natin dito, dapat hindi natin yung mga character natin na gano'n as a mother or single mom or hindi pa man mother, but ano ba yung tawag niyo yun? Yung ikaw yung anong tawag nila doon? Yung ikaw yung ano, may responsibility sa pamilya mo kahit single ka pa lang, no? So, kailangan natin lahat yon. At lalo na kung tayo ay nagtatrabaho, no? Kailangan natin ang mga ito, no? Kuha natin sa top time management skill, R. Yan. Kailangan natin yun, no? So, ayan, bukas muli tayo mag-usap-usap at syempre, marami na tayong napag-usapan, no? Mula noon hanggang ngayon, meron tayong ginagawang task sa buhay natin. Okay? So, maraming salamat sa mga manunood at manunood pa. Sana ay if you want to connect with me, just follow me in www.naida-duque.com at register your name and your email, and we will send you the video info session and watch from the beginning to the end so that you will know what is going on, what I'm doing it, no? Salamat sa panonood. Lord, maraming salamat sa iyo, Panginoon, na patuloy na ikaw ang nag-guide sa bawat isa sa amin, sa anuman ang ginagawa namin sa araw-araw, Panginoon, ay nagagawa po namin ito dahil hindi mo kami pinababayaan, kundi lalo mo pa kaming pinagtibay sa aming pananalig sa iyo, Panginoon. Kaya maraming salamat. Ito po sa aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Thank you for watching and see you again tomorrow. Bye from now.